Double A sa Double B.
But this much I can say, I know I lead him to the stars above the way, and he'll be
Nagpapalakpakan po kay Gerphil Flores sa Asia's...
Yeah.
Ito na, ito na, pakinggan natin to.
Wow, Gerphil, that was a beautiful performance, and may I just say you look absolutely stunning tonight.
Thank you. It's my first time to wear a dress as beautiful as this.
It suits you, definitely. Now, David, what do you think of your Golden Buzzer act?
Well, look, uh, first of all, you look beautiful. You've, you've, your whole appearance has changed. Um, you, you're a woman now. You were, it seemed like you were a girl when you were on the stage last time. But the voice, but the voice is amazing. You sing so in tune. You really, really have a career. I would love to get my hands on you because I think I can make you sound even better.
Wow.
Thank you.
Thank you, David. Melanie, your
Ayun. Um, kamusta na kayo ni David? <laughs> Okay, babatiin muna natin Jer Gerphil Flores po, live sa D Z B B. Uh, Pinoy, uh, proud na naman tayo. Proud to be Filipino. Gerphil, good morning.
Good morning po, Kuya Igan, at gayon din po sa lahat ng mga nakikinig po sa atin ngayong umaga.
Mm-hmm. At uh, maraming salamat at uh, at dinala ka rito ni Earl, ang uh, <laughs> Kamuning Got Talent Champion. Oh, teka muna, ito pinapakinggan natin ano, yung yung reaction ni David Foster. Uh, tapos dun sa Grand Finals eh tinatanong kita kanina pa sa unang hirit, ano ba talaga binulong sa iyo ni David Foster? At marami nagtatanong na rin, di ba? Ano ba talaga binulong ni David Foster?
Opo.
Ayan. Pwede mo ba i-share kung ano yung binulong sa iyo ni ni Dave?
Mm. Ang sabi ko nga po, ano, basically yung mga shinare po niya nun ay big words of encouragement.
Oh. Okay.
Ah, puro positive lang naman po yun so far. Kaya nakaka, ano rin, nakaka, nagkaroon ako ng, ng gana ba?
Mm. Taba. Oo.
Kasi talagang magaganda yung mga sinabi po niya. Pero wala pa pong kontrata, mga offers.
Ala pa! Tawagan si Nico, tawagan si David Foster.
<laughs> Wala pa.
Okay.
<laughs>
Teka muna. Pero, Ah, sabi niya, di ba, ipa, pinangako, papangako niya sa'yo na makikilala o maririnig ng buong mundo yung boses mo.
Opo.
Ah, bago mag-grand finals yun, eh, nap- napanood ko eh.
Opo, sinabi po niya yun.
So, nung naririnig mo yun, anong, anong pakiramdam?
So, hindi po ako makapaniwala. Kaya, lagi po ako nagpapasalamat sa Panginoon kasi sobrang ah, hindi ko po ina-expect yung mga good feedbacks nila. Napaka-positive ah, and encouraging at the same time.
Mm-hmm.
So,
Pero third placer ka, di ba, sa Asia.
opo, opo.
Ano mga ano, ano mga uh, premyo o benepisyo o inaasahan sa'yo bilang third placer?
Ah, ang makakakuha lang po talaga ng premyo, yung, yung grand champion lang po.
Yung nanalo. Ah, yung Pilipino rin, no?
Opo, opo, Penumbra, opo.
Pinumbra, El Gamo Pinumbra. Oo. Oh, sa inyo, thank you, parang thank you.
<laughs> Siguro po.
Ah, ganun ba?
Tsaka ano, mag-aantay na lang kami kung mabigyan kami ng offers, ng ah, A G T. Yun po.
Mm-hmm. Pero magandang exposure na, di ba?
Totoo po yun.
Na, nabago ba ang buhay mo after ng Asia's Got Talent?
Napakagandang ah, exposure. Ay, sobra po, Kuya Igan.
Mm.
Dahil pong mga pagbabago.
Talaga?
Pati po mga supporters ko ay nadagdagan at ah, nagpapasalamat po talaga ako dahil ah, ngayon ko lang nalaman na ang dami-dami po palang ah, nai-inspire pag ah, ikaw mismo as a performer ay inspirado rin kumanta.
Mm. Nagpupunta ka pa ba sa public places, sa, sa mga mall, sa uh, nakikilala ka na, siyempre, sa palengke, oh, may nagpo, may, may nagpapapicture, autograph, o ano.
<laughs> Sa palengke. <laughs> Eh, minsan po kahit si Mami lang ang nag-ano, si Mami ang napapansin eh.
Oo, na, nakikita rin. Oo.
Nagpapapicture kay Mami. <laughs>
Oo. <laughs> Teka, kanina tinanong ng Susie, Susie to, ba't Gerphil ang pangalan mo? Saan galing yung Gerphil?
Opo, kasi Ger for Germany, Phil for Philippines.
Ah, may dugo kang, may dugo kang ano, German.
Kaya Gerphil. Opo. Opo.
Ah, okay.
<laughs>
At sino nag-impluwensya sa'yo na? Kasi ano mo, ang Pilipinas, yung mga ganyang classical music, eto ah, nung bata ako, abay dinadala lang kami as student ng public school dahil pinadala kami ni Imelda Marcos. Di ba, nung time nung araw kasi, ayun eh, yung mga, pag, kaya nga nagkaroon ng Cultural Center of the Philippines.
Opo, opo.
Doon lang ako nakakapanood ng classical music. Sabi nga, kinukwento ko kasi, di ba, play, nanood ako, hindi ko naintindihan, pero para ako naiyak eh, dahil very powerful yung mga soprano, yung mga tenor, ganyan.
Opo.
Pero ikaw, sa, paano ka na-expose sa, sa classical music?
Yung lolo ko po, sa side ng mother ko, ano siya, isa siyang classical guitarist. Pero hindi po siya nag-aral sa conservatory. Ano lang po siya, um, self-taught at ah, widow po siya pagdating sa, opo, sa pagtugtog.
Mm-hmm. Rido, oo. Pero kaya niya, ay, iba ang Pilipino pag gano'n, di ba? Oo.
Opo.
May barkada ako, naka-abroad ngayon, si Jerry Sarmiento. Wala din siyang formal training sa organ o piano, pero lahat ng kanta.
Training, opo. Opo, nakakapa po.
Ultimo pinakahuling nota na natutugtog niya.
Mm-mm.
Oo. Ganun talaga ang talento Pilipino. So siya na, si Lolo, Lolo, ang pangalan ng Lolo mo?
Ah, Pablito po.
Pablito.
Pablito.
Oo. Siya naka-impluwensya sa iyo.
Opo. Tsaka po, yun, si Mami na-influence din po siya. So, naging good listener din si Mami.
Mahilig ba? Mami, share. Dito, mami, mami, sama ka. Ano pangalan ng mami mo?
<laughs> Lucky po, lucky.
Naku, napakaswerte naman eh. Sabi ko kay Mami, oh, alam ko sa'yo nagmana. Sige. Mami, kumakanta ba si Mami?
Ano?
Ah, hindi. O, teka. Babati muna, Mami. Ayan, ayan, ito. Ayan. Bati muna, Mami.
Ayan.
Mami Lucky!
Po, magandang umaga po sa lahat ng mga pakit na tagapakinig natin sa D C B B.
Ah. Oo. Ayan.
At saka magandang umaga din sa iyo, Igan.
Salamat po. Kaya, eh, gina- nag-iisip nga ako, baka ikaw na lang kumanta ng Jeng Jeng ko, Garfield.
<laughs>
<laughs> Gerphil, Gerphil. Okay, Mami, teka muna.
Po, yes.
Pinilit mo ba si Gerphil na...
Ay, hindi po.
Hindi.
Hindi po, hindi po. Ah, talagang hilig niya lang pong kumanta.
Pero nakita niyo na yung, nung bata pa siya, nakita niyo na yung talent sa kanya.
Ah, nakita ko na po kumakanta siya, pero hindi ko yung pinapansin kasi normal naman po sa mga bata yung kumakanta.
Ano, habang naliligo, habang naliligo, habang umuulan.
Hindi po, basta maghapon po siya, sige lang niya ng kanta at umaarte pa siya. Parang artista na wala lang.
Ah, ganon, oo.
<laughs> Opo, ganun lang siya.
In-encourage niya lang talaga.
Hindi, hindi rin.
Wala rin.
Kasi ang gusto kong mangyari, kung ano ang gusto niya, yan lang ang susuportahan ko.
So, yung sa Pilipinas Got Talent, yun ang una mong pagsali ba?
Opo.
Yun po ang una ko pong competition na nasalihan.
Sino nagdesisyon nun?
Wala po, hindi, hindi rin po.
Ikaw lang din?
Wala po sa ano, wala po sa plano yun, Kuya Igan, yung pag-join ko po doon, opo, sa competition.
Ah, talaga? Ah. Pero hindi mo ba sinabi, Mami Lucky, na ano yung kinakanta mo? Masyadong parang...
Hindi po kasi sa bahay namin, maghapon po tumutugtog yan ng mga kundiman at saka mga opo.
Ah, ganun talaga. Oo.
Kasi para ganahan ako magtrabaho, gusto ko yung nakakarinig ako ng music. Tapos para walang tensyon, walang, walang kung ano-ano. Siyempre, ang daming trabaho sa bahay. Relax lang ako pag nakikinig ako ng music.
Oo.
Kahit gaano karami yan trabahong gagawin ko, walang problema.
Basta may music.
Basta may music.
Ayan.
Opo.
Pero ito, iba na po yung level ni Gerphil, no?
Ah. <laughs>
Parang international na rin maituturing dahil yung ex- ex- exposure niya.
Opo.
Anong pakiramdam bilang isang ina na
Masaya po ako. Siyempre, so, sobrang saya, ah, excited, na may, na may kaunting takot.
na nasikat ka rin, Mami? Bakit takot?
<laughs> Siyempre po kasi parang hindi na normal yung buhay namin. Yung pag naglalakad ka, bigla na lang, pwede magpa-picture. Ay, si ganito. Ay, si ganito.
<laughs>
<laughs> Kahit gusto kong kumain doon sa masarap na kainan na kinakain namin, parang, um, parang <laughs>
<laughs> Mga turo-turo. <laughs>
Tapos pag nagpa-picture, Mami, sama ka. Sinasama
oo,
Ah.
ka, no? Di ba?
ganon.
Oo.
Sabi ko naman, ay hindi ako yung sikat yung anak ko, wag niyo na ako isama dyan.
<laughs>
Eh, kunyari, eto, dumating na yung tawag ni David Foster. Kailangan niyang pumunta ng Amerika.
Ah, opo.
Uh, sasamahan niyo pa rin siya. Ah, gano'n. Wala ka palang ginagawa. <laughs>
<laughs> Kailangan po samahan siya kasi, um,
Ah, ano lagi niyong ano, pinapayo ko po kay Gerphil? Kasi kitang-kita yung pagiging magalang, uh, talagang, paano niyo siya pinalaki? Anong lagi niyo pinapayo sa kanya?
hmm, Sa lahat po ng anak ko, sinasabi ko sa kanila na tatlo po sila, pangalawa siya.
Ay, ilan ba sila? Ah, tatlo po. Okay.
Sa lahat ng anak ko, sinasabi ko lagi na pagising sa umaga, magpasalamat tayo sa Diyos, binigyan tayo ng panibagong araw.
Mm-hmm.
Yes.
Tapos, lagi tayong mag-isip na bawat isa sa atin may problema. Laging igalang yon. At ang bawat tao sa problema na yan, iba-iba reaction.
So, yung takot sa Diyos at
Opo.
Opo.
laging panalangin. Lagi naman siya nagpapasalamat eh.
Opo.
So, Gerphil, after uh, uh, Asia's Got Talent, uh, ano yung ano mo? Ano yung next ano mo? Kasi, alam niyo, nagtanong ako kanina kay Gerphil, nasa ikalimang taon pala siya sa kolehiyo.
Opo.
Sa U P, no?
Opo, sa College of Music.
Conservatory College of Music.
Opo.
Limang taon pala yun.
Five years po yan.
Akala nung, di para palang ano na, profesyon ng ibang, di ba?
Opo. Parang engineering din po siya, opo.
Engineer, oo. So, naka, papasok ka sa ikalimang taon.
Nasa fifth year na po ako ngayon. So, last sem na lang po.
So, anong plan? So, kunyari, tumawag si, ano, tumawag si David Foster.
Si Mister David. Ay, syempre po, i-grab ko kaagad ang, ang opportunity, ang offer.
May, li- may leave ba sa U P? Pwede mag-leave?
Pwede naman po, may, may leave of absence naman po yan eh.
Ay, pwede pala. Mag-leave ka na. <laughs> Parang, hintay pa mag-graduate, di ba?
<laughs> Tsaka nagpapasalamat po ako, Kuya Igan, kasi yung mga ah, kasamahan ko po sa College of Music, support po talaga sila sa akin.
Para, mm,
Todo support naman po talaga sila.
ayan, okay. At uh, may mensahe ka sa mga Pilipino na, alam mo, isa rin sa nagpanalo, siyempre, yung mga pagboto nila.
Ay, totoo po yan.
Online, uh, talaga sa website ng Asia's Got Talent.
Totoo po yan.
Kasi bukod dun sa reaksyon ng mga judge, ang talagang bumoto sa inyo yung mga taga-Asia.
Opo.
Hindi ho ba? Okay, Gerphil, anong, anong mensahe mo sa bumoto sa iyo? Na hindi mo kilala kung sino sila.
Opo. Opo, totoo po. Nagpapasalamat po ako sa lahat po ng mga kababayan po natin na na bumoto po sa akin at ah, pinagdasal din po ako dito po sa aking journey sa Asia's Got Talent. At dahil po sa tulong ninyo, nakarating po ako ng ganitong kalayo. Kaya maraming maraming salamat po talaga.
At kami nagpapasalamat din, winagayway nyo ang bandila ng Pilipino. Ayan. Eh, hindi ko na ho hihingan ng sample.
Thank you.
I-google nyo na lang po sa YouTube. Gerphil. Eh, kanina pa ho kumakanta to sa unang hirit. Eh, baka yung boses naman nito ay medyo pagod na. O, ba- o baka gusto mong to dream. <laughs> Ayan. Gusto nyo konti lang? Konti? O, konti lang daw. Konti lang daw, Gerphil.
Acapella po, acapella.
O, acapella. Sige, acapella. Gerphil Flores! Palakpak, palakpak!
<laughs>
Tayo, tayo na ako.
O, yung wag mong persahin, ha? Baka... Okay ka lang tumayo. Pwedeng tumayo, mami?
Okay.
Pa ay, okay, komportable. O, sige, saan ka komportable? Ayan.
Kahit ano.
Kahit ano.
To dream the impossible dream, to fight the unbeatable foe, to bear with unbearable sorrow, to run where the brave dare not go. This is my quest, to follow that star, no matter how hopeless, no matter how far, to fight for the right without question or pause, to be willing to march into hell for a heavenly cause, to dream the impossible dream, to fight the unbeatable foe, to reach the unreachable star.
You know, Gerphil, I'm really proud of you. <laughs> Parang David Foster na ako. Bigla, grabe. Alam mo kanina pa yung sabi ko, kinilabutan ako. Hanggang ngayon, oh. Pag narinig mo uli. Tsaka wala, wala kang hirap eh. Ah, doon sa mga ano, doon sa mga na-inspire mo at gustong kumuha ng uh, conservatory o classical music, ika nga.
Ah,
Ano, anong maipapayo mo, Gerphil?
opo. Ay, ang maisasab- masasabi ko lang po sa kanila, kung talagang gusto po nila ang pag-awit po ng crossover or ng classical, kahit ano pong genre, basta feel nila, nasa tingin nila, uh, they feel uh, like they can express themselves through singing.
Hmm.
Ipagpatuloy po nila yan kasi uh, yung, yung isang bagay lang na hindi, hindi magiging maganda is if they become reluctant kung uh, magda-doubt sila sa sarili nila. Kaya i-grab nila yung opportunity kung meron at ipagpatuloy nila yung pangarap nila.
Ayun. Ayan. At huwag kang uh, makinig pag mga, kini, di ba, mga may kritisismo. <laughs>
<laughs> Normal po yan, kuya. <laughs>
Ha, napanood ko sa YouTube, umiyak ka eh. <laughs> Ayan.
Normal po yan.
Pero siguro tuwa naman sila sa'yo, di ba?
Opo.
Yung mga nasa Pilipinas Got Talent. Kasi doon ka nagsimula, doon lumakas ang loob mo rin, kahit pa paano, no?
Opo. Tsaka madami po ako doon natutunan, kuya.
Halos ganun din eh, audience, naging, naging kaibigan ka rin doon.
Opo. Opo.
O, kaya kalimutan mo yung mga... <laughs> Kanina ko pa niloloko to si Gerphil. Eh. May mensahe ka kay Chris? <laughs> Hindi, sa si Christopher De Leon, yung aking kaibigan. Si Christopher. Mami, thank you sa pagsama kay Gerphil.
Maraming salamat din po sa pagpag-guest sa
Ayan. Ayan.
Apo,
amin dito.
Oh, at, uh, oh, yun, marami naghintay sa yung mga fans at uh, salamat.
thank you po.
Uh, good luck! Uh, yung prayers namin, lagi kang kasama, Gerphil.
Maraming maraming salamat po, Kuya.
Gerphil Flores! Ayan, welcome sa D Z B B. Oras po natin, mga kapuso.
Na-jeng-jeng ka na ba?
Now na!
Yesterday, today, and tomorrow, Jeng Jeng forever!
Yun. Kaya pala eh. Oh, tuloy ang jeng-jeng namin, ha?
Adik, adik, adik ka sa Jeng Jeng!
Mga kapusong Pilipino,
Jeng Jeng!
bumabati kami sa inyo.
Jeng Jeng!
Ang tamaan, huwag magalit. Jeng-jeng!
Jeng Jeng!
O, papangit, jeng-jeng. O, sino mauna? Ako, ako. Ako muna. Okay, ito ang kwentuhan sa Pritel. Gayahin natin si Gerphil. Bagsak. Eto na naman. <laughs> Eto na naman tayo. Eto na naman tayo. Walang kadala-dala, hindi na natuto. Kapag may trahedya, nagtuturoan lahat walang sala. Flakyo. Kay daming buhay na nawala, nasayang dahil may nagpabaya. Mayroon din kasing korupsyon. Malusutan lang ang mga violation. Ano usapan sa inyo sa Bulacan? Bulacan?
Nakipagpulong na sa mga kongresista si Pangulong Aquino, masiguro lang ang boto.
Hmm. Kasi Pangulo. Mm. Mm-hmm.
Pinipilit maipasa ang B B L, bakit nga ba? Huwag namang may pangako sa eleksyon, dagdag pondo.
Mm-hmm. Round two tayo sa pagbabalik. Oras natin. Alas diyes! Diyan ka lang.
Thou shall not be pikon.
Mag-jeng-jeng ka na lang!